Oo, hindi naman natin tinitira dito si Janine.
Ay.
Binabalita lang namin dito.
Oo nga.
Oo. Alam niyo, itong gusto kong sabihin sa inyo, ha? Wala makakaawat sa akin.
Ano?
Oo.
Nilinaw ng talent manager-vlogger na si Ogie Diaz sa kanyang kamakailang latest showbiz update na wala siyang galit kay Janine Gutierrez. Klinaro niya na hindi niya tinitira o wala siyang galit sa aktres. Marami raw kasi sa fans ng dalaga ang nagsasabi na baka may sama ng loob si Ogie dahil madalas niyang napupuri ang tambalang Kim Chiu at Paulo Avelino. Bukod pa rito, may mga nakapansin rin na tila idinidikit palagi ng talent manager ang pangalan ni Janine Gutierrez sa tuwing napag-uusapan nila sa kanilang vlog ang KimPau. Nagre-react yung mga fans ni Janine Gutierrez. Bakit daw parang galit ako, or may sama ako ng loob, or parang ayaw ko si Janine? Iginiit din niya na bagamat aminado siyang fan rin siya ng KimPau ay hindi naman umano ito nangangahulugan na pumapanig na siya sa mga ito. Aniya, ibinabalita lang naman nila kung ano ang napapansin nila, kaya naman hiling niya na sana ay huwag naman siyang paratangan ng mga ito na may galit kay Janine Gutierrez. Ganyan, kasi nga, inamin ko raw na KimPau fan ako. Panimula ni Ogie, hindi namin tinitira dito si Janine. Binabalita lang namin dito. Alam nyo, ito ang gusto kong sabihin sa inyo, ha? Walang makakaawat sa akin, syempre, hindi nyo naman kami pwedeng diktahan kung anong gusto naming sabihin, gawin naming opinyon dito at ibalita. Dagdag pa niya, syempre, may mga pagkakataon na hindi nyo magugustuhan yung mga binabalita namin. Lalo na kung sobra kayong fanatic sa isang celebrity, dagdag pa niya, sa kani-kanilang social media account na lang sila maglabas ng kanilang mga opinyon at pahayag. E di kung gusto nyo silang ipagtanggol eh ang dami nyo namang platforms dyan, mga SOCMED accounts nyo. E di dun kayo magbuga, or gumawa rin kayo ng channel, dun kayo magbuga. Gayunpaman, nagawa pa ring mag-sorry ni Ogie sa mga fans ni Janine, kung feeling nyo naka-offend kami, I am sorry. Kamakailan ay naibahagi nila Ogie sa Showbiz Update na tila ayaw muna ni Janine Gutierrez ang makawork si Paulo base sa nakarating sa kanya.